Nag-istorya si Ronel sa iyaha na muundang lagi daw kini nga trabaho. Unya gipangita ni Dadoy si Ronel. Mga pila ka adlaw, wala na makita si Ronel kung asa na padulong. Nabalitaan na lang ni Dadoy na gipatay si Ronel. Wala na. Wala na'y kinabuhi. Nakita ni Dadoy si Ronel na gisalbit o gipatay. Wala kabalo na si Dadoy kung unsay nahitabo, kung unsay.